Guys, tayo maglaro ng Grow a Garden. Ano kaya ito? Ito, laro natin. Ito daw to. Meron lang dito farm. Ito, ito ang aking pangalan, Endrix Y T twelve. So, ito ang aking farm. Sobrang pangit. Oh, pero meron akong malaking cactus dito. Paano ko kaya kukunin yung mga buto dyan? Ay, yung mga tubo pa, ay mga bunga pala. Paano kaya nga? Meron nga dito corn na di pa natubo. Sige, tignan natin nga ang ano, kung ano ang stock. Sa may gear shop. Pabili ko, ano ang stock dyan? Ano stock? Ano stock? Ano? Watering can, beer can. Ano ba ba kailangan natin? Ito, reference. Kailangan natin yan. Baba, baba. Saan pa ba? Wala na. Itong cosmetic. Pabili, pabili. Ano ay? Ay, ito. Ito. Ito, sige, tara, teleport tayo sa akin. Garden. So, aangas yan in three, two, one. Ito na ang ating farm ngayon. Ito pa rin ang ating pangalan. So, yun na yung ating malaking cactus ngayon. Tapos meron na ang cactus dito. At dito pa, meron din akong bahay. May kotse pa ako. Ayun, pagkapasok natin, wala akong kama. So, sa, sa labas tayo matutulog. Siyempre, dito manonood tayo ng T V. Tapos, paglabas natin, meron tayo dito ang harang para walang eh, sinong pumasok dyan. Ito na ang ating malaking cactus. Meron tayo dito mga mushroom na sack. Bumili nga din pala ako ng itlog dito kanina. So, eh, vlog nun. Tignan natin kung ano stock. So guys, dumami na mga pala yung pera ko kasi nag-ipon na ako. By the way, nag-ipon na ako ng pera. Banana, ayoko na yan. Mahina na yan. So guys, ito na ang ating farm. Ang laki niya na. Yun, tapos maningin tayo dito. Ang laki ng mushroom niya. Paano kaya niya ito nakuha? Ay, na tumubo. Ito, ang laki din. Pero wala siyang cactus na malaki. Tsaka dragon fruit. Dragon fruit, ang laki sa akin, oh. Uy, wala palang bubong dito. So, tignan natin kung anong stock. Wait lang pa. Meron nga pala tayong watering can.
Ay, ito pala. Ayan, ang laman niya ay one thousand eight hundred eighty. So, ang dami no. Mga kano. Eh, meron tayo dito mga pets. Itong mga malalakas na pets. Uy, sino to? Uy, sino ka? Hi. So, tara. Punta tayo dito at ay guys, sino to? Hi daw, hi. Hi. Siyempre, pag, pag sinay tayo, hi din natin mga par. Siyempre, alam ko, hindi natin kausapin eh. Sige, tara. Tapos, punta tayo dito sa gear shop. Bili ta. Bili tayo ng, ano ba ang stock? Ay, daily stock, stock. Ano ang stock? Mga dyan, bili tayo. Ang bilis, bilis. Malapit na ang oras. Wala nang stock dito. Cosmetic, cosmetic. Bili ko, cosmetic. Sign cream. Yes, sign ito. Ito kanina. So, tapos, lang. Mystery. Okay. Ah, sige. Ilagay natin to. Tapos, recurrent. Tapos, yun, nag-frozen. Nag-frozen pa. Meron tayong recurrent. Tapos, asin na. Na ito ang aking bag. So, titignan natin ang mga farm na ba natin. Sige. Tara. Ay, may nakita ako dito farm. Pangalan, A J Go Golds. Ano, hindi ko mabasa. Uy, mayroon si Prince Pogi four three two nine. Prince Pogi, wala kang Robux. Joke lang. So, tingin pa tayo. Uy, angas ng farm niya. Uy, may ganito pa. Hi daw, hi. So, syempre, sagutin natin din. Hi. Kailangan natin sagutin yan. Pag may nag-hi, sagutin natin ng hi. Kasi, hi. Tapos, ano pa ba dito? Guys, uh, sayang, magiging kawatan sana tayo, pero ubos na ang aking Robux. Kakaubos lang ng aking Robux, ang natira ay piso lang. Isa lang ang nanakaw ko, ang Candy Blossom. Nahulog tayo. Ang laki ng cactus ko talaga.
Yun. Ano sinabi niya? Ay, ayaw pala yan. Okay, tapos, kailangan natin to kumpletuhin. Bang! Kailangan natin kumpletuhin yan. So, maghanap tayo ng bloodlit o moonlit. Ito, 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 ito. Moonlit, moonlit. So na. Moonlit, moonlit. Chill, moonlit. Yun, moonlit. Dito na. So, maghanap tayo ng moonlit, moonlit to mushroom. Mushroom, mushroom. Ito, moonlit, pero ano. Ayos yun eh. Ayan, uy, bloodlit ka. So, tayo ito. Ano ka? Chill lang, chill. Chimil, ay ka, chimil. So, wala na ba? Ibigay na natin to. Better. Wala na talaga. Gutom na ba ang aking... Gutom na ang aking mga alaga. Nawala na yung frozen. Bigyan na natin to sa may owl. Take all my mutated plant. Lan. fourteen lang. Kaya okay na yan. So, papakainin natin ang aking alaga. Kailangan niya ng moonlit. Ba't nawala ang pets ko? Yan. Wait lang. Ba't natanggal? Yan. Tapos, turtle muna. Bang, busog ka agad. eight hundred, oh. Yan. Tapos, pakainin natin. Siyempre, yung owl. eighty-one percent? Di ka ba busog doon? Ay, naharvest. Ito naman, monkey. Tsaka yung pusa. five hundred, oh. Kaya, ano pa tayo? Sino pa ang gutom? Ito pa pala. Ba't eighty-one? Hindi ba kayo nabubusog? twenty-five percent? Hindi ka pa busog doon. Kaya pakainin natin. Ang tatanda na nila, oh. thirty-three age. So, ano ba nagagawa nito moonlit? Uy! Baka magnakaw ka, ah. Prince Pogi. Tignan mo ang aking bahay. Pwede ka mag-akit bahay dito. May ilaw pa talaga tayo dito. Ayan, dito ang ating C R. Sorry, wala tayong toilet. Ito lang, shower lang. Dito na lang tayo, ano, tatae. So, unti lang ang aking pananim. Yan lang, mushroom, tsaka ito. Parang halos wala na akong pananim dito sa aking farm. So, Yung gear shop. Decal wrench. Ano ang stock? Gear shop. Hindi ko na chinecheck yung, yung seed shop kasi mahina lang naman yung stock doon. O kahit beanstalk pa yun. Pangit naman din. Mura lang naman. Mga ganun. Tignan na nga natin. Kawawa naman to. Kaya siya masaya eh. Kasi wala siya palaging stock eh. Nahiya na siya. Bamboo. Sige na nga. Yeah. Tapos, tingin tayo sa ating garden. Uy, anong ginagawa nila dyan? Okay ba yun ah? Ayun, yung sinasabi nila. Kanak may pay. May pay. Guray agbarako. Tagalog sabi natin. Tagalog kayo. Eh, na, hindi ko maintindihan kung anong sinasabi nyo. Si Prince Pogi at si Risley. Tagalog. Ilocano. No. Tagalog. Kailangan Tagalog pa. Hindi ko maintindihan. Buta. Tagalog tayo, par. Huwag Ilocano. Ano ba yung salitang Ilocano? Ilocano? Ano yan? Uy, wag Ilocano, wag. Asan siya? Sana tamaan, oy. Tamaan mo, tamaan mo yung meteor shower. Celestial fruit chance. Nabubulol ako. Chance. Prince Pogi four three two nine. Ikaw yun, Bekoy. Hindi ako si Bekoy, ako si endrix Y T. Pero, oo. Uy, tinamaan, part. Uy, tinamaan. Ay, ay. Yeah, celestial na ang aking fruit. Sana ito din, part. Tamaan mo, please. Oh, meron ba dito? Oh, tamaan mo yun, oh. Sabi niya, wala. Sino ba yan? Ikaw si Risley?
Oh, ang laki niya. Ang laki niya na. Oh, palakihan tayo. Wait lang. Bang, ay, hindi pala to. Ito. Ay, hindi pala. Ito. Ito pa. Alam niyo kung magkano to? Ito yun. How much is this worthy? Ay, but never mind. But never mind. How much is this worthy? How much is this worth? One billion. Five. Di ko kayo ninayabangan. Pero ang laki niya ito, bird ah. Laki oh. Alam ko mas malaki sa inyo. Kung malakas kayo dito. Pero malaki na sa akin to para sa akin. Ang laki niya ito, may isa. Uy, may tinamaan, may tinamaan. Celestial ka na ba? Celestial, hindi pa. Ang laki naman. Tuloy natin. So, ano na ang ating gagawin? Tingnan, ano ang sinabi niya? Tingnan nga natin. Thank you, King. Ha? I want it. Thank you. Ano kasama dyan, dyan, dyan. Wala, bibi bibigyan natin yan para mag-thank you din pa. Bigay natin sa kanya. Ta. Bigay ba natin to? Ito. Ito. Bigyan natin pets. Sasayan ba? Ba't tayo? Two pets para sa'yo. Ayan. Sa'yo na yan. Ano ang gusto mo? Prince Pogi. Ano? Ma... Ano? Ano? Ano ang gusto mo? Ayaw mo. Not going. Tanggapin mo, tanggapin mo na. Naiyak ka pa eh. Kahit ano. Oh, tanggapin mo. Ito, tanggapin mo. Ayaw mo pa tanggapin. Ayaw na, ay. Ang lakas na pala. A- ako na lang to. Bahala ka dyan, bahala ka dyan. Ito, Celestial. Eh, magkano ba pera niya? Magkano ba ang pera niya? twenty-two million?
Bleh. Ay, sorry guys. Ito, sa'yo na lang to. Sa'yo na lang. Sa'yo na lang. Ah, ba't ayaw mo kasi tanggapin? Ito, to, bloodlet, bloodlet, bloodlet. Sino yung bloodlet? Ay, mukha. Bala dyan. Ayaw mo tanggapin eh. Ay, tinanggap na. Ito din. Ito, magkano to? Celestial. Chill. Moon. Melon. How much is this worth? four million lang. Sige, sa'yo na to. Sa'yo na to. Sa'yo, sa'yo na to. Mahina lang naman yan. Yan. So, so guys, dito na tayo nagtatapos sa ating video. Wait lang. Ano, wait lang. May gagawin. Uy. Wala lang. Pinapahindot mo sa akin yan ah. Bang. Ano, ano, ano ka? Achiyudus. Achiyudis pala. Achiyudis. Ano? Mag, mag, magbababay na ako dito eh. Okay. So guys, tayo mag... Ay, ayan pala. Ay, ay. Ako na pala. Nag-frozen pa. Nag-frost pa. Nag-frost. Ba yan? Alis na sana ako eh. Pero kailangan natin to kasi kailangan natin to pa-frost ang ating mga moonmelon. At mga mushroom ay frost naman sila eh. Sige, libang tayo. Ay, paalam tayo, paalam. Lang, wait lang. So guys, tayo magpapaalam na. So magpapaalam na ako. Ay, ay. Mali, mali. So guys, kita-kita na lang tayo sa next video at please subscribe sa, sa aking video part. Araw-araw tayo. Daily upload tayo, daily upload. Kaya mag-subscribe ka na kung bago ka pa lang. Siyempre, bago ka pa lang. Bye-bye!